Itatak po natin sa ating mga kaisipan na tayo po ay nagbibigay, hindi po para pagpalain. Amen? Madalas naman nating naririnig sa maraming simbahan at itinuturo ng maraming pastor. Ang sabi ng iba, magbigay ka para ikaw ay pagpalain. Amen? Lumalabas na ang iyong pagpapala ay premyo ng iyong pagbibigay. Lumalabas na ang mga biyaya na iyong nai-enjoy sa buhay na ito ay dahil sa iyong pagbibigay, dahil sa iyong serbisyo, dahil sa iyong sakripisyo. Mga kapatid, huwag natin ma-misinterpret. Tama ang magserbisyo, tama ang maglingkod, tama ang magsakripisyo, tama ang magbigay, pero hindi natin ito ginagawa para makamit natin ang pagpapala ng Diyos. Nagagawa natin ito sapagkat tayo ay pinaboran na ng Panginoon at pinagpala na tayo ng ating Panginoon. Amen po? Amen? Nothing could be farther from the truth. Kailangan maging malinaw po sa atin na ang ating pagpapala ay hindi po premyo. Amen? Ito po ay regalo ni Kristo sa atin sa pamamagitan ng kanyang tinapos na gawa sa krus ng Kalbaryo. Sana po naiintindihan natin ang pagkakaiba ng premyo sa regalo. Pag sinabing premyo, yan po ay pinagsumakitan mo, pinagsikapan mo, kaya nakamit mo. Ang regalo po ay wala kang ginawa, pero libreng ibinigay sa iyo at libre mong tinanggap. Amen po? Yan ang kaibahan ng regalo sa premyo. Tandaan natin, ang pagpapala natin ay hindi premyo ng ating gawa. Ang pagpapala natin ay regalo ng tinapos na gawa ni Kristo sa krus ng Kalbaryo para sa amin, sa atin. Amen po? Amen? Malinaw po? So now, Graceway generosity flows from trust in God's supply, knowing that as we give, we lack nothing, and His grace empowers us to abound in every good work. Ilagay po natin sa ating mga isip, mga kapatid, na ang ating pagbibigay ay nagmumula sa ating pagtitiwala sa Diyos. Amen? Nagtitiwala tayo sa Diyos, kaya yung pagtitiwala na yun, yun po yung nagtutulak sa atin or nag-uudyok sa atin upang tayo ay magbigay sa gawain ng ating Panginoon. Amen po? Na habang tayo po ay nagbibigay, ay hindi po pagkukulangin ng ating Panginoon, hindi tayo pagkukulangin ng ating Panginoon sa lahat ng ating pangangailangan. Amen? Ang kanyang biyaya ay nagpapalakas sa atin upang tayo po ay makagawa ng mabuti. At ang pagbibigay ay isang mabuting gawa. 2 Corinthians chapter 9 verse 8. Ang sabi po dito ni Apostol Pablo, "And God is able to make how many grace?
All grace, lahat ng biyaya, abound to you. So that, ito yung purpose kung bakit pinapasagana ang buhay natin ng Diyos ng lahat ng biyaya. Sabi dito, so that in all things, at all times, all things at all times, having all that you need, you will abound in every good work. Napansin nyo yung mga salita na all, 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 all. All grace, all things, all times, having all that you need. Lahat po ito kayang gawin ng Diyos sa atin for the primary purpose that you will abound in every good work. Na tayo din, habang sumasagana sa lahat ng bagay, biyaya ng Panginoon sa atin, tayo din sumagana sa mga mabubuting gawa. Amen po. So, nilinaw po ni Apostol Pablo na ang ating pagpapala sa lahat ng panahon, sa lahat ng bagay, ng ating mga pangangailangan ay hindi po dahil sa ating matapat na pagbibigay. Ang pagpapala ng Diyos ay biyayang iginawad sa atin ng Diyos, hindi lang para po mapunuan ang ating mga pangangailangan sa lahat ng panahon. Okay? Bahagi po yun. Pero hindi po yun ang tanging dahilan kung bakit ikaw ay pinagpala ng Panginoon. Ang pagpapalang ibinigay sa iyo ng Diyos ay kasangkapan upang makagawa ka ng mabuti. Amen po. Kaya ang pagbibigay, ang pagbabahagi ng mga pagpapala na iyong tinanggap ay mabuting gawa. Amen po. Kaya pinapasagana ng Diyos ang ating mga buhay. Ang pagpapala ng Diyos ay patuloy na pinapadaloy ng Diyos sa bawat isa sa atin, sa ating mga buhay, ay upang tayo naman ay magkaroon ng empowerment na makagawa tayo ng mabuti. At ang pagbabahagi ng mga pagpapalang ito ay isang mabuting gawa. You have to understand this very carefully, that God has blessed you abundantly so that you will also do good works. Amen? Makagawa po tayo ng mabuti. Ang